Oh, anyways, eto pa isang magaling. Ito kakampi to ni P R D, sabi ko nga sa inyo eh. Ito si ito ang ine-expect natin na tutulong kay P R D. Sa lahat ng mga aapi sa kanya, si Bato de la Rosa ang magiging bato na haharang sa mga may planong pabagsakin si P R D. Pucha yan. Bahala na kayo. Tingnan ninyo kung uh, matutuwa kayo rito sa sinabi ni Bato. Sabi nga, uh, meron bang, wala, meron bang, ta- totoo ba yung sa P D A list, P D A list? Totoo ba yan? O kung halimbawa, ikaw si Bato, kayo, ano kayo, ikaw Pepe number twelve. Halimbawa, ikaw si Bato, tapos tanungin ka. Ah, totoo ba yung sa may P D A list? Anong sasabihin mo? Anong sasabihin niyo? Anong isasagot ninyo? Ha? O, sige, Bato. Hmm, tamang-tama, mag-i-eleksyon. Baka makatulong sa iyo itong napakagandang sagot mo kay ano. Sabi nga ni Bato siguro. Yung anak nga, hindi... Yung anak nga nagpasalamat pa eh. Ako pa kaya? Di ko naman kano-ano yan. Patay tayo dyan, General Bato. Sana man lang medyo nag-isip ka kasi sigurado ako alam mo na tatanungin ka rito sana. Kinaskas mo yung ulo mo. Tapos sabi mo, sas- ano ba sasagot ko? Pag tinanong ako tungkol sa P D S, ako dati yung ano eh. Ako dati yung P N P chief eh. Oh. Ano sana ang sinagot mo, Bato? Kasi may I C C na nakaambang sa ulo mo eh. Kaya medyo takot ka, ganun ba yon? Ano ba naman yung sabihin mo na uh, yung I C C na yan, katulad nga ng sinasabi ni P B R R D, na hahanapin niya yung prueba niya, eh antayin natin na makita niya yun. Antayin natin na makita, wag nating pangunahan si P R D. Ikaw, eh, sir, ikaw eh, dati ka P N P chief eh. Di mo ba alam yun? Katulad na sinasabi ko, antayin natin si P R D. Si P R D ay isang abogado, dating presidente, da- lahat ng intel bumabagsak dyan. So meron yan pa, hindi yan magsasalita ng mga bagay na pagsisisihan niya. So let us just wait for that. Diba? Simple. That's simple. O sige, pakinggan natin.
Sinabi ni President Duterte Na na nasa watchlist daw si P B B M. Totoo po ba yun nung time nyo?
Sana ba to hindi ka na lang sumagot? Sana tumakbo ka na lang ng mabilis. Habang nagrarally kami sa Davao, nagmumotor ka sa Mindanao. Inuna mo pa yung Boss Iron Man kesa yung People's Initiative Rally. Mano ba naman yun? Oh wait, may People's Initiative Rally daw sa Davao. Pucha, hindi na ako sasali sa Boss Iron Man. Wala namang maitutulong sa bayan yan. Alam ko naman, nakarapatan mo rin naman magsaya. Pero pucha naman, may ganito kalaking gathering, nandoon sila Senator Bato. Nandoon, ay nandoon si Senator Go. Nandoon si Panelo. Lahat ng mga kasamahan ni P R D nung presidente pa siya, andoon, ikaw lang ang wala.
Senator Bato, yung na, so finisher ka ng Boss Ironman sa Mindanao, anong pakiramdam? Mas maganda bang na, na, mas okay ba yung na-fulfill mong goal na yon? Kesa doon sa nagrally kami doon, tapos inurong ng Comelec yung kanilang ano, yung People's Initiative. Oh, wag natin sabihin na nabayaran si Bato because I'm sure, and even Inday, I'm sure, hindi nabayaran niyang mga yan. Ang sinasabi ko lang, nasan kayo nung kailangan kayo? Samantalang, nung kailangan nyo sila, nandiyan dyan naman sila para sa inyo. Sabi ko nga sa inyo dito sa amin, channel, kahit na mga idol natin yan, babanatan natin yan pag may nakikita tayong mali. O sabi ko nga sa inyo, min-, taga Mindanao siya. Nagsimula sa Mindanao yung not for sale. Hinihiring ngayon sa Senado yung not for sale. Nasaan si Bato nun? Ayun, nagmumotor doon sa Mindanao. Nakuha niya yung certificate ng Senat-, Senator Bato de la Rosa finisher. May kasama pang baso yun at saka t-shirt. Walang hiya oh. Dahil lang dun, Senator Bato. Kahit na sabihin na natin na matagal na kasi yun naka-schedule, Boss Dada, ikaw naman nagmumotor ka din. Hindi. Putang ina kung senador ako, hindi, kung tapapabayaan ko yan, motor ano makukuha ko dyan. Tangina kahit na makaya ko namang magmotor ng buong Mindanao ng hindi Boss Ironman eh. Pumunta ako sa Davao. Alam mo ba may Boss Ironman sa Norte? Sasalihan ko pero hindi na ako magre-register kasi magbabayad pa ako, ganun din naman. Pag nasiraan ako, sarili ko lang din naman yung magdadala ng motor ko sa Maynila. Kung gusto ko lang, kaya ko mag-North Loop. Kung gusto ko lang, kaya ko mag, uh, Visayas Mindanao Loop. Mayroong araw para dun. Putya, nagmalaban ng bayan para sa mga kurakot sa lipunan, tapos boom, nagmumotor ka. Bumanat naman siya sa Senado. Eh natural, senador siya eh. Nandoon na sa bahay nila yung hearing, natural. Ang sinasabi ko, taga Mindanao ka, si P R R D, sinu-, sin-, i-, i-, isinusugal niya yung sarili niya doon. Galit na galit yung mga taga Mindanao, sumisigaw ang mga, ang mga taga Davao kung saan ka nagsilbi, uh, we are not for sale, tapos ikaw nagmumotor. Sabi ko nga sa inyo, medyo sabi ko, hindi ko gusto ng ano, mga ginagawa ni Bato nung nakaraan. Love na love ko yan, iboboto ko pa rin yan. Pero ewan ko ano nangyari kay Senator Bato. Isang termino pa lang, parang senador na senador na siya.
Sir, daw.
P D E A list.
Eh, sinabi man niya, di ba? When I was the mayor of Davao City. So, mayor siya, ako yung city director.
O, di ba? Sabi ni P R D, when he was mayor, I was city director, and he's talking about P D E A, I don't have anything, any knowledge about it. So niligtas niya na yung sarili niya. Alam ko na nagsasabi ka lang naman ng totoo, pero there's always a positive, uh, positive way of saying na ayaw mong sumagot, na hindi mo naman sin- masyadong sinasalba yung sarili. Di para sa akin na medyo sinalba niya yung sarili niya rito talaga. Lumundag siya sa barko eh. <laughs> Kita niya medyo eh, butas yung barko nila. Lundag. Pucha yan oh. Eh, sabi niya, mayor. Eh, hindi pa naman ako nung mayor si. Hindi, ano lang ako sa Davao nun eh. Hindi ko naman hawak yung P D E A nun. So, hindi ko alam. O, yan ang sagot niya.
Wala man ko pakialam sa ibang tao sa ibang bansa, sa ibang lugar.
Oh, itong tao sa ibang bansa. Pati yung sagot, hindi na natin masagot.
Ang concern ko lang yun, Davao City.
But during the
So, hindi ko, hindi ko alam yun.
but during the time when you were P N P chief, nasa P D E A list ba, sir, si P B B M, list of drug?
Hmm. No idea ako, no idea. No idea.
Wala.
Hindi ko sinabing hindi ko nakita, basta
Kasi sagot ka pa. Bakit hindi mo ginawa yung B B M escape? Diba? Alam mo naman natatanungin ka tungkol doon. Tumakbo ka na ng mabilis. Magmotor ka na para hindi ka matanong. O hindi yung sinagot-sagot mo dyan, nagmukha ka pang umiiwas lang. Sana hindi na kayo nag- nagpa-interview. Sana hindi ka na sumagot. Kasi magmumukhang ano lang si P R D, yung credibility ni P R D, magmumukhang siya lang ang may gusto nung sinabi niya doon.
hindi ako, hindi ko alam din. Kung P D E A list yan, P D E A ang tanungin niyo, hindi ako. Ah.
Pero P N P, sir, as far as you're concerned as P N P chief,
Kaya sabi nga, P D E A list. So, P D E A list, doon kayo sa P D E A magtanong. Huwag sa P N P. Diba? Oh.
pero about drugs na P N P ang nakakaalam, but, but is there any list na kasama si
Ako wala ko, wala, wala ko alam. Wala ko alam dyan. Basta
Alam mo ba to? Simple. Yung mga reporter wants to get an, a, a no answer. No, he was not in the list. Yun lang yung gusto nila. Now, if you cannot answer no sa mga tanong nila, putya, sana iniwasan mo na. Hindi ko talaga mag-get, Senator Bato. Oo, parang alam mo yun, pinipilit din kitang mahalin eh.